Hello guys, magandang umaga. Naway nasa mabuti din kayong kalagayan guys. At ang trabaho namin yan guys ay ito guys, nililinisan na namin yung ilalim. Inaalis na na yung purlina yan. Purlina sa ilalim para malinis na. Pati yung kisame guys kasi babaguhin yan. Yan guys. Ayan. Araw ng linggo guys. So guys, update na lang mga. Ngayon dito naman sa trellis, uh, inaasintadahan na rin guys yung ano. Ito guys, tatlong patong lang siguro to kasi may pasumano pa. Pangit man sobrang haba. Tapos grills na lang dito sa taas. So guys, update na lang uli.
Tuloy-tuloy ang ulan. Hindi guys, kulimlim. Nagabi pa itong ulan, tuloy-tuloy. Ay, ay.
Yan na guys. Tapos na. Hanggang dyan lang guys, pasumano na yan guys. Pangit pag sobrang taas yung ano ng terrace kasi para maano, para maano sila pag dumungaw sa baba, ano, tumingin sa baba. At dito naman sa ilalim guys, okay na, malinis na rin. Oh. Wala na yung mga parlina. Yeah guys, matananggal na yung mga ano, mga parlina. Yun doon na lang, wala pa. Pero dito guys, so, pwede nang palitadahan to guys. Kain na rin kami ng tanghalian guys. Ako'y magpapaalam na rin. Kain kami ng tanghalian. Okay guys, bye bye. Mananghalian muna kami. At yung doon sa terrace, okay na. Bye bye na guys.